Kung ang Diyos hindi niya pinayagan na mangyari ang mga bagay na yan, hindi mo maibabalik ang katotohanan. Kung walang mga Protestante na yan, kaya alam mo, na nalulungkot din ako yung mga nangyari sa mga matatapang nating mga kapatid na mga Protestante, alam mo, silang naglakas ng loob na himiwalay doon sa mga practice na alam nilang hindi tama.
Tama. Oo.
Silang dahilan kung bakit nagkaroon ng
Mabuti sila.
daan ang Diyos para maibalik niya pagdating ng panahon.
Yes.
Remember, Martin Luther was there 1400s. So may 400 years pang nakalipas bago tuluyan na naibalik ng Diyos yung katotohanan.
Yes.
At yun ang aming ibabalita sa inyo at yun ang aming ituturo sa susunod kung ano ang nangyari, paano naibalik ng Diyos yung katotohanan dito sa mundo.
That's right. Napag-usapan natin yung malawakang apostasiya, no? Na minsan naihalintulad namin ito sa isang salamin, eh, isang malaking salamin bilog, no?
O alam mo, tama yun, tama yun eh.
Bagsak mong ganyan.
Pag binagsak mo yung
Durog! Naihalintulad namin yun minsan, yung truth, no? Yung simbahan ni Jesus Christ sa isang malaking salaming bilog o kahit ano pang shape niyan, isang salamin.
isang salamin,
Pag binagsak mo yan semento, pira-piraso yan.
basag,
May maliliit, may malalaki, may maliliit, may malalaki.
may malalaki, pero hiwa-hiwalay.
Pero hiwa-hiwalay.
Ibig sabihin, yung mga pira-piraso na yon, mayroong katotohanan na kapiraso.
May katotohanan doon.
Basag eh.
May piece of truth doon.
Pero ang gusto mong makita, yung kabuuan na salamin.
Kabuuan.
Sa gitna nitong labanan ng mga salita at ingay ng mga haka-haka, madalas kong sabihin sa aking sarili, ano ang nararapat kong gawin? Sino sa lahat ng pangkat na ito ang tama?
O God, the spirit of all our joys, the cause of our delights, the glory of our darkest nights, from ashes to ashes.
O lahat ba sila ay pare-parehong mali? Kung mayroon mang isang tama sa kanila, alin ito? At papaano ko ito malalaman? Habang ako ay naghihirap sa ilalim ng masidhing suliranin, sanhi ng pagtutunggalian ng mga pangkat na ito ng mga relihiyoso, isang araw ako ay nagbabasa sa sulat ni Santiago, unang kabanata at ikalimang talata, na mababasang, "Ngunit kung nagkukulang ng karunungan ng sino man sa inyo, ay humingi sa Diyos, na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat, at ito'y ibibigay sa kanya." Wala sa alinmang talata sa banal na kasulatan na nakapukaw ng higit na makapangyarihan sa puso ng tao kaysa sa nagawa nito sa akin sa oras na ito. Tila pumasok ito ng may malakas na kapangyarihan sa bawat himaymay ng aking puso. Paulit-ulit ko itong pinagmumuni-muni. Nalalaman na kung may tao mang nangangailangan ng karunungan mula sa Diyos, ako yun. Na kung paano kikilos ay hindi ko alam. At maliban na kung makakakuha ako ng higit na karunungan kaysa sa meron ako ngayon, hindi ko kailanman malalaman, sapagkat ang mga pastor ng iba't ibang sekta ng relihiyon ay magkakaiba ng pagkakaunawa ng iisang talata sa banal na kasulatan.
At nakakawasak ng lahat ng tiwala sa paglutas ng katanungan sa pamamagitan ng pagsasangguni sa Biblia. Sa wakas nakarating ako sa pagpapasya na alin sa dalawa, ako ay manatili sa kadiliman o kaguluhan o kaya'y kinakailangan kong gawin ang tagubilin ni Santiago. Yun ay humingi sa Diyos, maaari akong magbakasakali. Nagtungo ako sa kakahuyan upang maisagawa ang aking pagtatangka. Ito ay sa umaga ng isang magandang maaliwalas na araw, sa tagsibol ng taong 1820. Ito ang kauna-unahang pagkakataon sa aking buhay na ako ay gumawa ng ganitong pagtatangka. Bahagya ko pa lamang nagagawa ito. Nang dalian akong sinunggaban ng isang kapangyarihan na ganap akong dinaig at may kagilagilalas na lakas na higit sa akin upang igapos ang aking dila nang hindi ako makapagsalita. Nagtipon ng makapal na kadiliman sa aking paligid at wari ko'y sandaling iyon na tila ako'y nakatadhana ng biglang pagkawasak. Subalit sa paggamit ng lahat ng aking lakas upang tumawag sa Diyos na iligtas ako sa kapangyarihan ng kaaway na ito. At sa sandaling iyon nang ako ay nakahanda ng pumailalim sa kawalang pag-asa at ipaubaya na lang ang aking sarili sa pagkawasak. At sa sandaling ito ay labis na pangamba. Sinabi ko'y, Panginoon, ako ay nakakita ng isang haligi ng liwanag na tamang-tama sa tapat ng aking ulo, higit pa sa liwanag ng araw, na dahang-dahang bumaba hanggang sa ito ay pumalibot sa akin. Nang tumuon sa akin ang liwanag, nakakita ako ng dalawang katauhan na ang liwanag at kaluwalhatian ay hindi kayang maisalarawan. Nakatayo sa hangin sa itaas ko. Ang isa sa kanila ay nagsalita sa akin. Tinatawag ako sa aking pangalan at nagsabi, itinuturo ang isa, Joseph, ito ang aking pinakamamahal na anak. Pakinggan siya.
Ang aking layunin sa pagtatanong sa Panginoon ay upang alamin kung alin sa lahat ng sekta ang tama, upang malaman kung alin ang sasapian ko. Sinagot ako na hindi ako dapat sumapi sa alinman sa kanila. At marami pang ibang bagay ang sinabi niya sa akin.
Inay!
Wala nang ganong mga bagay tulad ng mga pangitain o paghahayag sa mga panahong ito.
Hindi ko sinisisi ang sino mang hindi maniwala sa aking kasaysayan. Kung hindi ko ito naranasan, ako mismo'y hindi maniniwala.
Oh!
Gayunpaman, ito'y isang katotohanan na ako'y nakakita ng isang pangitain.
Pangitain? Wala nang pangitain, Joseph. Huwag mong sayangin ang oras mo sa mga ganyang bagay.
Ako'y tunay na nakakita ng liwanag.
Bumaba ka na.
At sa gitna ng liwanag na iyon, nakakita ako ng dalawang katauhan.
Isa pa, Joseph. Huwag mo na ipagsabi pa ito kanino man.
At sa katotohanan, kinausap nila ako. Ito'y alam ko. At nalalaman ko na ito'y alam ng Diyos. At ito'y hindi ko maipagkakaila.
Ang katotohanan ng gawain ay makikita sa mga biyayang nagmumula rito.
Magandang umaga, bumabasa ka
Si Joseph ay tinawag ng Diyos.
Ingat ka, ha? Sige.
May gawain siyang gagawin. Sa pamamagitan niya, may bagong ipinahayag ang Panginoon. Isang talaang naglalaman ng kabuuan ng Ebanghelyo.
Walang ibang pangalang ibinigay kung saan ang kaligtasan ay mapapasa mga anak ng tao.
Ito ay isinalin sa pamamagitan ng kaloob at kapangyarihan ng Diyos
Tanging narito at sa pamamagitan lamang ng pangalan ni Kristo, ang Panginoong makapangyarihan.
at inilathala bilang aklat ni Mormon, isa pang tipan ni HesuKristo.
Ginoong Smith, anong palagay niyo? At kung kayo ay magtatanong ng may matapat na puso, na may pananampalataya kay Kristo, kanyang ipaalam ang katotohanan nito sa inyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. At sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, malalaman ninyo ang katotohanan ng lahat ng bagay.
Sa pamamagitan ng kanyang buhay na propeta, ipinanumbalik ng Panginoon ang kanyang simbahan.
Nasimulan nating buuin ang ating mga sarili bilang isang simbahan, lahat ng sang-ayon.
Ang kalugod-lugod at payak na kabuuan ng Ebanghelyo ay naritong muli.
Dahil dito, ako, ang Panginoon, nalalaman ng kapahamakang sasapit sa mga naninirahan sa mundo, ay tinawag ang aking tagapaglingkod na si Joseph Smith Jr. at nangusap sa kanya mula sa langit, nang ang kabuuan ng aking ebanghelyo ay maihayag sa mga dulo ng daigdig.